May isang former OLA agent na kung saan nagbigay ng advice doon sa mga susubok gumamit o mga nakagamit na ng mga OLA o nakapag-loan na. At yun sa mga susubok naman, ito yung mga advice niya kung saan ay pwede daw kayo makaiwas sa mga harassments nila. At ito yung mga sinabi niya. Tara, talakayin natin. Alright, magandang gabi po mga kajani. Ito po ang inyong lingkod. At bago po ang lahat, maglalambing lang po ako na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share nyo na at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun, sa isang group, nakita ko at natagpuan ko na kung saan ay isang former OLA agent ay nagbibigay ng OLA Life Advice. Sabi niya, eto hindi ko naman nila lahat na tama. O maaring sumang-ayon ako doon sa mga sinabi niya. Okay, para hindi kayo maharas o para kung sakaling kayo ay nakapag-loan na, ito yung mga ibinigay niyang advice para sa inyo. Ako, para sa akin ha, medyo hindi ko gusto yung iba. Yun lang. Para kasing may pagtuturo na ng hindi maganda. No? Yun lang masasabi ko. No? Ito, paliwanag ko sa inyo, papakita ko sa inyo yung mga advice niya. Ito yung number 1. If gagamit kayo OLA, use your non-active CP or provide a CP specialized for OLA with specialized Google account, SIM, etc. Magpalit man kayo SIM, madedetect pa din namin kayo kasi may configurator ginagamit kasama doon mga Gmail nyo. Well, siguro nga, papaliwanag ko lang muna yung one na yan. Pwede nga siguro makaka-access sila, makakaano, kasi nga nag-a-allowed permissions po tayo. Yun po yung sinabi sa amin ng hepe no anti-cybercrime no nagpunta kami sa mass filing. Okay ah, hindi po natin kinukontra to. Binibigay ko lang po yung aking point of view o yung aking opinion dito sa mga sinabi niya. Na kaya naman talaga nila eh, kahit nga sabihin mo hindi mo ibigay yan, pero tandaan nyo, yung mga Gmail natin, kung secured naman yan, meron kayong isa pang cellphone na ano, na nagagamit. Katulad nga, so, itong ginagamit kong to, ito yung mga ginagamit ko pang review ng mga OLA. Once na tatry ako mag-loan na, kung saan ba ibang mga OLA vlogger din, ganun ginagawa eh. Gumagamit ng mga ano, ng mga cellphone na pang apply lang sa mga OLA. Ganun po yun. Pwede nyo gawin yun. Kung ako sa inyo, ganun gawin nyo. Kung may reserva kayo, subukan nyo para hindi kayo na masyadong natataranta na nakokontak yung mga ano nyo, mga kakilala nyo, kaibigan nyo, o kung sino man. Okay? Number 2, you can use fake mask for ID, face scanner, yung human mark. Hindi ko alam kung ano to, no? Kung ano yung tinutumbok niya. Siguro parang tinutukoy niya rito para sa akin.
Gumamit ng mga applications o something na magpalit ka o mag-impersonate ka bilang ibang tao, maglagay ka siguro ng bigote, maglagay ka ng balbas, maglagay ka ng mga kung ano-ano para gumawa ka ng mga ibang account, gagawa ka ng mga fake IDs din na kung saan yun ang gagamitin mo pang-apply doon sa mga OLA para hindi ka maharas. Pero para sa akin, no, kung magamit mo yun sa mga legal na mga OLA, yung mga legit na kahit sa mga lending companies na online na ang ginagawa, eh paano kung matrace ka, mapatunayan na hindi pala ikaw yun, nagpanggap ka, di ba? Kasong estafa. Yun lang po ang sinasabi ko rin sa sinabi niya sa pangalawa. Yun lang medyo against sa koron. Talagang hindi ko yata feel yung ganung gawain. Okay? Ito naman yung pangatlo niyang advice. <clears throat> 2 to 3 months kayo wag magpaparamdam para di na kayo kontakin. Well, tama naman eh. Kasi once na at tawag na patuloy kayong nagre-reply sa kanila, tama na nga yung sabi ko sa inyo nung dating payo ko sa inyo na tama na yung isang beses kayo makiusap. Pag ayaw nila, hayaan nyo sila. Wala kayong magagawa kasi pipilitin, pipilitin kayo niyan. Kapag nagre-reply kayo, haharasin lang kayo ng haharasin niyan ng tuloy-tuloy. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung hindi 2-3 months hanggang 6 months yan, dire-diretso yan. Pero pag ito yung mga 3 months to 4 months, medyo lubay-lubay na yung mga yun. Kumbaga, utay-utay na sila magtawag o mag-text, okay? Number 4, para ma-approve kayo, dayain yung occupation at source of income nyo, di ba? Yung sinasabi ko sa inyo eh. Para ma-approve. Ito yung sinasabi ko sa, ano, nabasa ko, itong post niya. <coughs> Excuse me po. Yung post niya to, ito yung sinasabi ko na parang hindi maganda para sa akin. Parang lumalabas na tinuturuan niya na mameke o magawa ng fraud sa pag-apply. Paano nga kung legit na OLA yung mahihiraman? Di ba? Tulad ng Billie's, Tala, something like that. Paano kung mag-imbestiga talaga yan, di natsyempuhan kayo. Yun lang naman po pinopoint namin. Kasi kung yung mga abusadong OLA, hindi naman talaga magpa-file ng case yung mga yan. Hindi sila makakapagsampa ng reklamo sa PNP o sa NBI. Okay? Number 5, huwag papatol sa mass report. Utang, bura-bura dahil agency lang po yan. Yung mass report, di ko alam kung ano yung tinutumbok ng mass report, no? Kasi kung mass report, nagpo-post ng mga all agent, siguro sa group ni Ma'am Kika yon. Yun ang mass report na alam ko. Pero kung baka yung tinutukoy naman nito is yung mga bura-buragang na ginagawa na i-report, tatanggalin, override, something like that. Aalokin ka na tanggalin yung account mo doon sa OLA, magbabayad ka ng 500 per apps. Ganun siguro tinutukoy niya, ha? Okay?
Number 6, di po totoo na legal ang collection agencies ng OLA. Pag po ang isang legal collection agency ay nakapag-collaborate kay OLA, <coughs> subject for accessories of the crime. Ang legal na collection agencies and profitability speaking, mas kikita si OLA if sila mismo may collection agency, kaya to make things short, sila din po nag-ooperate niyan. Yes, minsan niwala ako ron. <coughs> Kasi nga yung, excuse me ulit. <coughs> Kasi nga po, di ba, yung na-raid sa Pasig, meron siya sariling collection agency. Di ba? Yung Microdot yata yun, tapos ang collection agency niya, yung nakalimutan ko eh. Basta may ginawa ako nakaraan lang eh. Parang last week lang yata yun o 2 weeks ago. Di ba? Na tanggal yung OLA, na tanggal din yung collection agency. Na kung saan, kapag di makasingil to si OLA, pinapasa sa collection agency na isa lang pala sila ng company. O kumbaga parang sister company. Okay? Medyo okay. Pero meron talaga mga legit na mga lending companies na collection agencies. Okay? Katulad yung nagpunta sa akin. Kung legit naman yung ano mo nyo, ay mga lending company nyo, kumukuha talaga yan ng mga legit na collection agency. Okay? Pero kung mga OLA, sila-sila lang talaga dyan. Medyo okay ako sa sinabi niya. Medyo approve ako ron at sumasang-ayon ako. If may kilala kayong pulis, pwede nyo siya kutsabahin, tas gawing asset kung saan magpapanggap siyang client at willing magpa-delay para may valid case report si pulis para maging subjected sa raid. Well, ito yung plano sana namin noong investigador na nagpunta ako noong February. Nga lang, ang pinag-usapan namin, ako yung kakausap at siya maghihintay lang na mag-report ako through Viber. Nag-usap kami noon, ipo-forward ko na lang sa kanya mga <coughs> excuse me po, yung mga conversations namin at yun na. Gagawa na namin ng paraan para mahuli namin yung OLA agent. Okay? Ganun yung plano namin. Pwede naman yun kung makikipagtulungan kayo at makikipagtulungan din sa inyo yung mga police investigator o yung mga NBI investigator. Number 8, pwede niyo po di bayaran ng utang sa OLA. Sa konsepto ng pagiging mabuti, utang ay bayaran. Tama naman po yun. Pero pag nag-file kayo ng case at nag-ask ng damage sa panghaharas, ay mas malaki po kikitain ninyo. Totoo po yun. Pag sineryoso nyo, yung kunwari may na-raid na OLA, tapos talagang tinuluyan nyo, dinire-diretso nyo, hindi kayo nagpapapigil o talagang nagpapaawat na talagang tutuluyan nyo. Sinabi nyo, kada hearing na doon kayo, talagang humaharap kayo. Pag nanalo kayo dyan sa kaso, malaki makukuha nyo. Mapipilitan sila magbayad sa inyo ng malaking danyos perwisyo dahil sa dami ng damages, data privacy, threats, basta marami, marami kasi pwedeng isampang kaso sa kanila, okay?
After number 9, di po sila makakapag-file ng case at home visit. Pinoy lang po ang agent pero wala po silang lawyer. Top and middle level po ay pure Chinese. Yun ang sinasabi. Pero itong, tama naman, hindi naman sila nakakapag-file talaga ng kaso sa mga borrower na hindi nakapagbayad. Pero yung home visit, yung mga abusado lang. Sobrang abusado yung talagang nanghaharas. Like yung mga moka-moka, yung mga si peso, yan yung kadalasan. Pero si Digido, nagpupunta talaga dyan. Tapos yung mga ibang legit na lending company. Nabalitaan ko nga si Juan He, nag-home visit na rin daw eh. Nabalitaan ko lang ha, di pa ako sure kung talaga totoo yun. Nakita ko lang. Okay? At wala po silang lawyer. Ito po naman, pero kaya nilang kumuha ng lawyer kung gugustuhin nila. Kasi kung sakasakali masampahan sila ng kaso, maghahanap sila ng isang law firm na pwede nilang upahan o gawing kanilang legal counsel. Pwede naman po yun. Kahit sabi nga, di ba kahit nga kriminal, pwedeng humingi ng tulong sa Philippine, sa Public Attorney's Office, kahit kriminal ka. Kasi may karapatan po tayo na humingi ng tulong sa mga abogado para sa ating karapatan pantao. Yun, okay ah. Naintindihan na, pwede silang kumuha kahit wala silang sariling attorney. Pwede silang kumuha. Yun lang po masasabi ko. 10. <clears throat> Nagjo-join sila sa mga ganitong group para pagtripan at hack kayo. Kahit po dami na gamit nyo, they can hack you. Dahil sa device na gamit nyo. May special tech po sila dyan, kaya wag nyo papatulan. Ibig sabihin, pag itong mga to, gumawa ng mga account o dami account, tapos papasok sa GC, kung sila may sinasabi sa inyo na may iaalok, may i-offer, nakikipag-transaction sa inyo, tapos may pipindutin kayo mga links na kung ano-ano, siguro yon. Pero kung sasabihin mo lang na makikipag-usap ka lang through messenger, hindi siguro, wala pa ako naanuhan kasi ang dami naman ng groups na ano, pero wala naman ako nababalitaan. Pero ewan ko sa kanya. <coughs> Meron mga nagpapanggap ng mga agent para makapang-uto doon sa mga <clears throat> OLA Victims Community Group, di ba? Pwede naman siguro kung makakauto siya. Maaari. Number 11, sa mga agents at dating agents like me, expose you kasi tao at makatao ako. Lagyan nyo ng dignidad yung pambili bawat pagkain na pinapalamon nyo sa pamilya nyo. Di yan pang matagalan, pwede nyo kitain. Yung kita nyo, di na din kailangan maging dami at sigaw-sigawan ng mga tsekwang di natin kalahi. Well said. Okay, tama. Guro, napagtanto niya, mali ginagawa niya, tama naman siya, at umalis siya sa kumpanyang yan, na kapwa Pilipino naman ang kanyang kinakalaban, at yung amo niya yung Chinese o Chekwa, sinasabi nila, na gano'n yung salita nila, na kung maltratuhin siguro sila, ayan, umalis, ayan, nagbibigay sila ng advice. Pero sabi ko nga sa inyo, kapag kayo mga agent, pag-isipan nyo maigi yung pagtatrabaho sa mga yan. Kasi hindi naman yan professional na trabaho eh. Kasi kung professional ka, gagawin mo ba yung isang bagay na alam mo makakasira ng buhay ng iba? Di ba? Ipapakain mo ba yan sa pamilya mo, sa mga mahal mo sa buhay, sa anak mo, sa nanay mo, sa mga magulang mo, sa mga kapatid mo? Di ba? Gamit ang isang panghaharas, gamit ang isang illegal na gawain, di ba? Medyo mag-isip kayo. Pero kung talagang matibay ang mga sikmura ninyo, then go, wala akong magagawa. Wala tayong magagawa. Magpapatuloy, magpapatuloy na mag-operate ito mga abusadong OLA. So yun sana mga ka-Johnny, nakatulong yung binigay na advice na kung saan nagbigay rin ako ng opinion doon sa mga sinabi niya. At sana makapag-isip kayo kung kayo hihiram talaga dyan sa mga OLA. So yun, paki-follow na lang po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. At paki-like na rin po, share, hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito. At hanggang sa muli, maraming pong salamat. Sarang hamnita po.